Sandali lang.
Yan mga ka-jetski, na sumabit ako doon sa tricycle kaya
Kuhanan ko lang ng ano.
Sige sir, sa kabila, okay naman lang din eh.
na-aksidente ako. Wala, ito lang yung sakit.
Yun lang, oo.
Yan.
Ano pong buong pangalan nyo?
Ano, Hildebran.
Hill?
Hildebran.
Barangay sasama. Taga saan ba siya?
Yan.
Ay!
Bali, ano, Onson.
Anong pong apelyido? Honson.
Pinsan ko si Kuya Junior.
Hill Honson.
Mali kasi yung parada ng tricycle guys.
Ilang taon na po?
38.
Taga saan?
Medyo masakit ang dibdib ko guys.
Sige po, tama na.
Yan. Wala akong nakita kanina. Kuya, pwede video yung sugat ko.
Ito?
Ay, wag na pala. Makikita sa YouTube eh, ano. Bawal pala yung dugo. Yan, eh, bali sumakay na ako dito sa ambulansya guys. Dadalhin ako dun pa X-ray. Pupunta sana ako dun sa birthday ni Chong Luis eh. Hindi na nakakapunta. Iba yung napuntahan ng ospital.
Ay, wala palang ano.
Yan, bali. Mabuti may jacket ako ma'am. Kung may ano, siguro ang dami kong sugat dito sa parting to.
Oo nga po. Pero itong dibdib niya tumama.
Yan. Ah, sa akin.
Ah, sige po. Relax lang. Ito lang naman.
Dadaanan muna natin ating bibilin.
Ah, pwede naman.
Ha?
Oo.
Taga saan ba yun?
Ating bibilin na lang dadaanan natin.
Pwede naman. Ay ko.
Para may kasama ka doon.
Pupunta sana doon sa ano, birthday. Kaso hindi na makakapunta sa ospital yung napunta. Sakit ang likod ko. Sa dream car ko. Sabay, ano. Ano ito?